يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
O mga anak ni Adan, magsuot kayo ng gayak ninyo sa bawat masjid. Kumain kayo at uminom kayo at huwag kayong magpakalabis. Tunay na siya ay hindi umibig sa mga nagpapakalabis.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Sabihin mo, sino ang nagbawal sa gayak ni Allah na pinapalabas niya para sa mga lingkod niya at sa mga kaayak-aya mula sa panustos?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Sabihin mo, ito ay para sa mga sumampalataya sa sandali ng buhay sa mundo, samantalang nakalaan sa kanila sa araw ng pagbangon. Gayon kami nagdidetalye sa mga tanda para sa mga taong umaalam.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Sabihin mo, nagbawal lamang ang Panginoon ko ng mga malaswa, anumang nalantad sa mga ito at anumang nakubli,
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
ng kasalanan ng paglabag ng walang karapatan na magtambal kayo kay Allah ng anumang hindi naman siya nagbaba roon ng isang katunayan, at na magsabi kayo hinggil kay Allah nang hindi ninyo nalalaman.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Para sa bawat kalipunan ay may taning, kaya kapag dumating ang taning nila ay hindi sila makapagpapaantala na isang sandali at hindi sila makapagpapauna.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
O mga anak ni Adan, kung may pupunta nga naman sa inyo na mga sugo kabilang sa inyo, na nagsasalaysay sa inyo ng mga tanda ko, ang mga nangilag magkasala at nagsaayos ay walang pangamba sa kanila ni sila ay malulungkot.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ang mga nagpasinungaling sa mga talata namin sa Quran at nagmalaki sa mga ito, ang mga iyon ang mga maninirahan sa apoy. Sila ay doon mga mananatili.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Kaya sino pa ang higit na tagalabag sa katarungan kaysa sino mang gumagawa-gawa laban kay Allah ng isang kasinungalingan o nagpasinungaling sa mga tanda niya? Ang mga iyon, aabot sa kanila ang bahagi nila mula sa talaan.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله.
Hanggang sa nang dumating sa kanila ang mga sugo namin, habang magpapanaw sa kanila ay magsasabi ang mga ito, nasaan ang dati ninyong dinadalanginan bukod pa kay Allah?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Magsasabi naman sila na wala sila sa amin. Sasaksi sila laban sa mga sarili nila na sila ay noon mga tagatangging sumampalataya.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Nagsabi siya, pumasok kayo sa apoy kasama sa mga kalipunang nakalipas bago pa ninyo kabilang sa jin at tao. Sa tuwing may papasok na isang kalipunan, ay susumpain nito ang kalipunang kapatid nito.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Hanggang sa nang nagsunuran sila roon ng lahatan ay magsasabi ang huli sa kanila sa una sa kanila, Panginoon namin, ang mga ito ay nagligaw sa amin, kaya magbigay ka sa kanila ng isang ibayong pagdurusa mula sa apoy.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Magsasabi naman siya, ukol sa bawat isa ay ibayo, subalit hindi kayo nakakaalam.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Ang mga nagpasinungaling sa mga talata namin sa Quran ay mga bingi at mga pipi na nasa mga kadiliman. Ang sinumang luluobin ni Allah ay makatarungang magliligaw siya rito, at ang sinumang luluobin niya ay maglalagay siya rito sa isang
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Tunay na ang mga nagpasinungaling sa mga talata namin sa Quran at nagmalaki sa mga ito ay hindi bubuksan para sa kanila ang mga pinto ng langit at hindi sila papasok sa paraiso hanggang sa lumagos ang kamilyo sa mga mata ng karayom.
وكذلك نجزي المجرمين.
Gayon kami gaganti sa mga salarin.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Para sa kanila, mula sa impyerno ay himlayan at mula sa ibabaw nila ay mga pambalot. Gayon kami gaganti sa mga tagalabag sa katarungan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ang mga sumampalataya at gumawa ng mga maayos, hindi kami nag-aatang sa isang kaluluwa malibang ayon sa kakayahan nito. Ang mga iyon ay ang mga maninirahan sa paraiso. Sila ay doon mga mananatili.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Magtatanggal kami ng anumang nasa mga dibdib nila na pagkamuhi habang dumadaloy mula sa ilalim nila ang mga ilog. Magsasabi sila, ang papuri ay ukol kay Allah na nagpatnubay sa amin para rito. Hindi sana kami naging ukol mapatnubayan kung sakaling hindi dahil nagpatnubay sa amin si Allah.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Talagang ang naghatid ang mga sugo ng Panginoon namin ng katotohanan. Tatawagin sila. Iyon ay ang paraiso. Ipinamana sa inyo iyon dahil sa dati ninyong ginagawa na kabutihan.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
Mananawagan ang mga maninirahan sa paraiso sa mga maninirahan sa apoy na nagsasabi, nakatagpo nga kami sa ipinangako sa amin ng Panginoon namin bilang totoo. Kaya nakatagpo ba kayo sa ipinangako ng Panginoon ninyo bilang totoo? Magsasabi sila, oo.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Kaya magpapahayag ang isang tagapagpahayag sa pagitan nila na ang sumpa ni Allah ay nasa mga tagalabag sa katarungan.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Ang mga sumasagabal sa landas ni Allah at naghahangad dito ng isang kabaluktutan samantalang sila sa kabilang buhay ay mga tagatangging sumampalataya.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Sa pagitan ng dalawang pangkat na ito ay may lambong. Sa mga tuktok ay may mga lalaking nakakikilala sa lahat ayon sa mga tatak ng mga ito. Mananawagan sila sa mga maninirahan sa paraiso na nagsasabi, "Kapayapaan ay sumainyo." Hindi pa nakapasok ang mga ito roon at ang mga ito ay naghahangad.